Hello, I'm Rhodeejoy Padilla. So, tuturuan ko kayo ng proper hand washing. So, step by step. So, kailangan natin dito ay sabon, syempre, panghugas ng kamay, tsaka pamunas ng kamay. So, ang tagal ng paghuhugas ng kamay ay kailangan dalawang kanta ng happy birthday matapos mo yan. So, mag-start na tayo step by step. So, first step na gagawin natin ay babasain muna natin yung ating kamay. So, ayan. Basain natin. So, second step, mag-apply tayo ng sabon. So, kailangan malagyan natin ng buong sabon yung ating kamay. So, next step, rub hands palm to palm. So, ganyan. Yan. So, kabila. So, next step natin ay right palm over left with interlaced fingers and vice versa. So, ang next step ay pagpatungin natin yung dalawang kamay natin. So, left and right. Yan. Ganyan siya. So, after nyan, kabila naman. Kabilaan siya. So, next step ay palm to palm with finger interlace. So, kung eto magkapatong, magkaharap naman yung dalawa. Yan. So, sabunin mo siyang maigi para matanggal yung germs. So, next step natin ay back of finger to opposing palms with finger interlock. So, after neto, ganyan naman. Yan. I-rub mo lang maigi. So, next natin is rotational rubbing of left thumb claps in right palm and vice versa. So, ayan. Next step ay ganyan. Rotational rub of left thumb claps in right palm and vice versa. So, magkabilaan. After nito, kabila naman. So, next natin is rotational rubbing backwards and forward with clasped fingers or right hand in left palm and vice versa. So, next step, yan. So, kabilaan din siya. So, kailangan rotation.
Hindi, kinukuha na rin yan.
Yan. Kabila naman. So, after nun, hugasan na natin yung kamay natin ng tubig. So, open na natin siya. Yan. Hugasan mong maigi para mawala yung sabon.
So, after neto, pag nahugasan mo na ng malinis na tubig, patuyuin na natin yung kamay natin. So, punasan natin ng malinis na towel. So, pagpapatayin natin, ang last step ay pag pinatay natin yung tubig, gamitan natin siya ng towel or tissue para hindi na makontaminate yung kamay. So, pagpapatayin, yung ginamit kong pang-dry, yun na rin din ang gagamitin kong pampatay. So, last step, ayan, patuyuin na lang natin yung ating kamay. Okay na siya. So, ayan lang po yung proper hand washing ng mga kamay natin. Thank you!